Mga ka-A T D, ngayong buwan ng Agosto, ipinagdiriwang natin ang buwan ng wikang pambansa. At bago matapos ang selebrasyon, may isang natatanging tampok, ang Pambansang Museo ng Pilipinas. Ang ating paboritong palaisipan, ang bugtong. Ang bugtong ay isa sa pinakamaikling anyo ng panitikang bayan. Binubuo ito ng isa hanggang apat na linya, may ritmo at tugma, at gumagamit ng metapora para hamunin ang talino at imahinasyon ng tagapakinig. Sa iba't ibang rehiyon, may iba't iba rin itong tawag. Burbusya sa Ilocano, Tigmo sa Cebuano, Patitig o On sa Waray, Paktakon sa Ilonggo, Atukon sa Bagobo, Tukod-Tukoran sa Sama, at marami pang gamit ang bugtong hindi lang bilang libangan sa mga pagtitipon, kundi pati sa panliligaw at pasakultura na sumasalamin sa ating gawi, kapaligiran at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Importance and significance as a testament to the This name was the apotheosis to Santo Tomas.
Bukas ang Pambansang Museo ng Pilipinas araw-araw mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas sais ng hapon at libre ang pagpasok. Kaya't magandang pagkakataon ito upang sama-samang tuklasin at pahalagahan ang ating sariling wika at panitikan. Ka-A T D, habang papatapos ang buwan ng wika pambansa, huwag nating kalimutan ang ating wika at panitikan ay hindi lang bahagi ng nakaraan. Ito ay buhay na pamana para sa susunod na henerasyon. Ako si Arnold Divina. At ito ang A T D, Tatak Divina, Action Divina. Hatid ang malasakit, kaalaman at aksyon para sa mas makulay at makabayang selebrasyon. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!